Nanawagan naman si DILG Secretary Mar Roxas laban sa mga nagsasamantalang magtaas ng presyo ng gulay matapos manalasa ng Bagyong Ineng sa probinsya ng Benguet. Sa Ilocos Sur, nangako rin si Roxas na ipaparating sa Pangulo ang daing ng mga taga roon, kaugnay pa rin po yan sa isang sirang tulay. Balitang hatid ni Cedric Castillo.
Kinumusta ni DILG Secretary Mar Roxas ang Benguet halos isang linggo matapos manalasa ang bagyong Ineng. Karamihan sa 20 namatay sa buong Cordillera na itala sa Benguet.
Ang Pangulo, pinaparating po niya ang kanyang pakikiramay din sa inyo lahat at saka sa mga pamilya ng mga nasawi.
Tiniyak ng kalihim na ginagawa ng national government ang lahat para mabigyan ng ayuda ang lalawigan. Humingi ng tulong si Benguet Governor Nestor Fongwan para linawin sa publiko ang tunay raw na lagay ng supply ng gulay na galing sa lalawigan.
I was surprised that they were telling us that ang broccoli was selling 150 in Metro Manila markets. We would like to disprove yung sinasabi nila sa Maynila na wala ng gulay na nanggagaling dito.
Medyo may bahagyang pagtaas, pero wag po tayong magpasamantala dito sa mga traders na nagtataas ng presyo ng kanilang produkto na wala namang basihan.
Ayon sa ilang nakausap namin sa bagsakan ng gulay sa La Trinidad, Benguet, matapos madelay ang delivery ng mga gulay dahil sa bagyo, sabay-sabay naman ngayon ang dating ng mga ito. Ang resulta, bagsak presyo.
Yung gulay dyan na repolyo.
Mura na.
Oo, mura na eh. Kalahati na yung presyo.
Ilang araw ding naging matamlay ang komersyo sa bahaging ito ng Benguet, pero ngayon nakatawid bayan na ang iba't ibang mga produkto at iba't ibang mga supply. Nasa state of calamity pa rin ang buong lalawigan. Pero kung sa ibang lugar tila ba balik na sa normal ang sitwasyon, sa ibang mga liblib na pook, dama pa rin ang hagupit ng bagyong nagdaan. Mula sa Benguet, dumiretso sa Santa Ilocos Sur si Roxas. Sabi ni Roxas, dapat makarating agad ang tulong sa mga isolated na komunidad na nasalanta ng bagyo. Pero daing ng mga lokal na opisyal, 2 taon nang sira ang Calumbuyan Bridge, kaya pahirapan ang pagdadala ng relief goods. Matagal na raw hiniling ng lokal na pamahalaan na i-repair ito.
Magiging kartero po ninyo ako, no? Parang mailman, para maparating natin itong pangangailangan na ito sa kay Secretary Singson o sa Pangulo o sa Kongreso.
Very hands-on pa rin po sa NDRRMC. Pero kailan, sir, yung turnover po ng DILG, sir?
Nasa sa Pangulo po yun. Nag-submit na rin po tayo at fina-finalize ng Pangulo.
Cedric Castillo, GMA News.